Happy Sunday, guys! Naglagay ako nung pang dito, parang pampapungay ng mata. <laughs> Napansin mo ba medyo mapungay yung mata ko? <laughs> Breakfast muna kami, coffee, tapos binilhan namin si Hugo ng yan. Kung makatingin ka na naman. Ayan guys, tawag dito, kagabi nag-usap kami ni Hugo. And I said sorry to him. Kasi for ilang years, ganyan, sobrang busy ako. Tapos, um, tawag dito, kasi naano ako, na-alarm ako na sa nakita ko sa TikTok yung about sa bata na lagi nagsi-cellphone, na nagkaroon ng A D H D, tapos di na siya makontrol ng parents niya, tapos sabi na nga ng doktor. Ayun, so sabi ko sa kanya, nag-sorry ako sa kanya. Tapos sabi ko, alam mo naman din na surgery si daddy mo, ganyan, kaya sobrang, wala, hindi talaga ma, alam mo yun, hindi talaga namin natutukan na, o hindi namin nakokontrol yung iPad niya, ganyan. So ayoko siyang magkaroon ng sakit. Naintindihan naman niya yun, guys. And I said sorry kasi nga, ah, hindi ako, parang naging missing in action <laughs> ako. Hindi naman sa hindi ko ginagampanan yung pagiging nanay ko. Andun yun, pero hindi siya ganun ka hundred percent pa. Kasi nga, di ba, most of the time, la-, last time, nasa hospital ako, tapos mga times na busy-busy ako. Sabi ko, gusto ko i-balance yung oras ko ngayon. Ayoko yung parang, alam ko lang na nandiyan lang siya, na nag-i-iPad lang maghapon or what. Sabi ko yun, tumingin ako ng mga activities for him. Tapos sabi ko, ililimit na namin yung usage ng iPad niya. Although, ano naman siya eh, kapag wala naman kami sa house, ganyan, sa labas kami, hindi naman siya totally parang yung nakikita ko sa ano. Pero ayoko na mangyari, just in case. Sabi ko na anytime, pwede niya akong kausapin, kung anong gusto niyang sabihin, kung gusto niyang gawin, sabihin niya lang ako. Naintindihan naman niya ako, right? That's why he's eating now without cellphone, oh.
I want, I want cell phone. You're just vlogging.
Ah, ayun, hindi niya siya pwede. Sabi ko sa kanya, kung gusto niyang kumain, pag kumakain kami sa labas, no cellphone, no iPad. Pag gusto niyang mag-cellphone or iPad, pagkatapos niyang kumain. Yun, di ba, Daddy? Kasi gusto namin, ayaw namin siyang, ano yun, kasi parang ano na rin, naging ano sa akin, nabukas na rin sa isip ko na kailangan ko na rin mag-spend ng time sa kanya. Kasi bilis lumaki ng bata and ayun nga, medyo challenging kasi nga ang dami kong ginagawa everyday. Pero syempre priority ko yung anak ko. Ayoko naman na, diba guys, ayoko naman dumating sa point na pagsisihan ko na sa bandang huli na sana ginawa ko na lang pala, sana ganito. Ayoko nang ganun. So hang, as much as possible na kaya kong, um, ihati-hatiin. Alam ko, mommies, grabe. Alam ko yung hirap-hirap ng pinagdadaanan ng mga mommies talaga na talagang lalo kapag ibibigay mo yung hundred percent mo, ay, sa anak mo talaga. Alam ko marami talaga masasacrifice, guys. Pero kaya natin, wala tayong hindi kakayanin, guys, diba? Ayun, yun lang naman. And nag-cry-cry pa ako kagabi. Pero nakita naman niya na super sincere ako kasi gusto ko talagang ano, mabago.
And gusto ko na rin na mas, ah, kung anong ginagawa niya kay daddy na pagmamahal. Kasi parang feeling ko kasi, syempre si daddy kasi mas matyaga sa bata eh. Mas maraming time before, no dad, no?
Mm.
Siya yung matyagang sumama sa playhouse. Alam mo naman tayo mga mommies, di naman kasi sa, sa hormones, hindi, hindi yun excuse guys eh. Pero gusto kong gusto mo rin talaga ilaan. Pero minsan talaga may time sa sobrang pagod ka na talaga. Pero ayokong, ayokong maging ganon na lang, na excuse na lang palagi yun. Ayun guys. So yun, ah, check natin kung ano yung mga magiging improvement, ganyan. Pero at least sobrang happy ako kasi Hugo naman talaga, madali naman talaga siyang kausapin, pagsabihan. Katulad ngayon, kumakain naman siya, minsan hindi naman siya nangungulit. Kasi ayaw din niya. Sabi ko pa sa kanya, gusto ba, pa sa kanya kagabi, gusto ba punta ka sa mental hospital?
Hmm?
Sa, sinabi ko sa kanya, kapag ano, punta siya sa mga, sa mental hospital, mga ganyan, kapag sobrang worse na, na hindi natin siya makontrol, na hindi tayo mag-aalaga sa kanya, doon siya magsistay.
Mm. Mm.
Kasi for, dahil sa iPad, I, we don't want that to happen, sabi ko sa kanya.
Love you.
Kaya sabi ko, kami yung parents mo, ah, alam namin yung makakabuti. <laughs> Ikaw, ikaw makakabuti para sa kanya. Sobrang loko-loko lang talaga to guys. But ayun, so sana maging ano, pag napanood nyo tong video na to, big awareness, awareness din talaga, o maging aware na rin kayo kung paano nyo inaalagaan din yung anak nyo, kung paano nyo binibigyan ng time guys. So ayun, very ano naman, fulfilling naman at very worth it naman kapag talagang, ah, palalakihin natin ng maayos talaga yung anak natin. At pag nakita mong pag nag-I love you sila, sobrang sweet, sobrang sarap sa feeling naman talaga guys.
Mm.
Ibig sabihin, you're doing a great job kapag ganun yung pagmamahal ng anak mo sa'yo talaga. So ayun, nakita ko kasi yung difference before tsaka ngayon na full attention ako sa kanya, mas pas iniintindi ko talaga siya. Love you! Maya't maya, ano, talaga nag-I love you.
No.
Hey, finish your food first. So yun lang guys.